Isa namang nakakalungkot na pakiramdam para po sa mga nanay ang pag-uusapan po natin ngayong umaga. Pero bago yan, panoorin muna natin ito. Ang pagiging isang ina ay may kaakibat na malaking responsibilidad, dedikasyon at pagmamahal. Ngunit sa kabila ng mga ito, hindi nila maiiwasang maranasan ang sakit ng pagkukulang o ang tinatawag na mom guilt. Ang mom guilt ay parang isang anino na laging sumusunod sa kanila at pinaparamdam na ang kanilang pagiging ina ay hindi sapat. Ito rin ay isang komplikadong pakiramdam na maaring sanhi ng mga maliit na bagay tulad ng pagkakaroon ng personal na oras hanggang sa mga malalaking desisyon tulad ng pagpili sa pagtatrabaho o pananatili sa bahay upang alagaan ang kanilang pamilya. Kaya naman alamin natin kung ano nga ba ang mom guilt at paano ito maiiwasan dito lang sa SAY ni Doc.
At para ipaliwanag sa atin kung ano nga ba ang mom guilt, ay makakapanayam po natin ang psychiatrist na si Dr. Joan May Perez Rifareal. Good morning at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, Doc Joan.
Hello, good morning, Ma'am Diane and Sir Audrey at sa lahat ng mga nanonood ng Rise and Shine Pilipinas. Good morning sa lahat.
Dr. John, welcome po. Welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas. Alright, Doc, pag sinabi pa ito nga mom guilt, ano po ba talaga ito at ano po yung mga manifestations na mayroon na po ang isang nanay na ganito?
Thank you. Yes, Ma'am Diane, mom guilt kasi ito yung mga feelings, no, mga emotions ng mga mothers. Na alam natin pag parenting kasi it's a complex na task, no, para sa isang nanay kasi maraming roles sila na ginagampanan, not just as a parent, no, but mayroon pa silang mga other roles. So, itong guilt na ito ay feelings, no, ng pagkukulang. They feel na hindi sila enough, hindi nila nagagawa ng sapat, no, ang kanilang mga tungkulin para sa kanilang mga anak as a mother. They feel, no, na baka for them, ang extreme feeling nito is parang failure sila. They are not good enough, hindi sila doing well. Base na rin sa expectations, no, ng pagiging isang ina placed by society. No? May mga societal pressure, pressure sa kanilang sarili to be the best parent sana, or to be the perfect, no, na mothers para sa kanilang mga anak. Kaya nagkakaroon ng feeling of parang hindi sapat ang kanilang efforts, may pagkukulang, may failure, quote-unquote, no, or hindi nila nami-meet ang expectations bilang isang nanay.
Well, Doc, meron po bang senyales o sintomas na dapat bantayan ng isang ina na nagpapakita ng pakiramdam na mom guilt?
Yes, Sir Audrey, kailangan mabantayan natin, no, kung tayo ba ay parang affected na sa ating mga pang-araw-araw na gampanin sa buhay, especially sa ating role, no, as a mom. Kasi as mentioned kanina, ang parenting is very complex. So sometimes, no, may mga takot sila, may mga worry about sa future ng kanilang mga anak, lalo na kung feeling nila ay hindi nila naibibigay yung sapat, no, na attention, oras, lalo na kung sila ay may trabaho or may mga ibang gampanin, no, may mga iba silang tungkulin sa pamayanan. So nagkakaroon sila ng sometimes, no, mood swings, mood shifts, nagkakaroon ng stress, nagkakaroon ng for example, no, anger management issues or concerns. So ito po, no, yung mga frustration, confused sila kung ano bang uunahin. Uunahin ba ang anak, uunahin ba ang trabaho? Kaya nagkakaroon ng guilt kasi they feel overwhelmed sa mga tasks na kailangan nilang gagawin given the multiple na roles nila sa buhay.
Sabagay kapag ka ikaw ay isang ina, gusto mo talaga yung the best para sa iyong anak, no? Pero parang feeling ko hindi po kaya, kumbaga, normal lang sa isang nanay, ano, na maramdaman na gusto ko talagang ibigay ang lahat sa aking anak, pero hindi mo naman talaga kakayanin na ikaw lang ang mag-isa,
Yes.
Parang overthinking.
no? Oo, hindi kaya overthinking ito, Dr.
Yes.
Joan? O kaya kailan mo ba masasabi na hindi na ito, kumbaga, healthy para sa isang nanay?
Healthy. Yes. Yes, oo. Kaya dapat alam natin, Ma'am Diane, no, and Sir Audrey, na ang mga emotions na ito ay normal. Normal siya. Kailangan i-acknowledge natin sa kung sino man ang dumadaan sa mga ganitong types of stress. No? Yung parang nag-overthink tayo, ay iniisip natin na naku, sometimes na umaabot kasi sa point, no, na biniblame na natin ang ating sarili. Yun na yung mga extremes na not so healthy anymore. Pag umaabot na sa point na naapektuhan na ang ating mga relationship sa ating anak, sa ating mga kasama sa trabaho, sa ating asawa, sa ating own family. So yun na yung mga kailangan bantayan, no? When it becomes unhealthy already. Kasi nakakaapekto na siya sa ating relationships, sa ating work performance, kung ano man yung ating gampanin sa pamayanan, sa trabaho. At kung ito po ay extreme to the point na nag-re-resort na tayo to unhealthy coping strategy to manage itong ating stress, no, from the multiple roles bilang isang magulang, bilang isang parent. Kasi alam natin, tama yung Ma'am Diane, very ano talaga, complex ang parenting. Ang motherhood, in fact, na journey can be very challenging, no? Especially kaya sa mga studies, Ma'am Diane, Sir Audrey, ang nakita nila na more at risk, no, to feel this guilt, mom guilt, is yung mga new parents. Kasi Sila yung medyo ano pa, no, nangangapa pa, they feel na kailangan pa nila ng support, no, on how to navigate itong bagong journey nila. Kaya ang ine-emphasize also namin is maaaring ang isang pwedeng cause for the guilt is kung kulang ang support system available doon para sa mom na who can give that extra, no, na support, lalo na kung nasa trabaho or kung kailangan may mga iba pang gawain, no, yung mommy.
Okey.
So usually nagre-rely tayo sa support from our colleagues, family, friends, extended family members who can help us dito sa pag-adjust natin, sa pag-adapt through our journey through motherhood.
Mhm.
Okay, para naman sa mga ina na medyo yung kanilang mga anak eh teenager na o binata't dalaga na at minsan nagkakaroon ng mga misunderstanding,
Yes. Yes.
Mhm.
nagkakasumbatan, sinusumbatan ng anak ang kanilang ina.
Yeah.
Oo.
Ito po ba'y may impact at epekto?
Impact din ano dun sa nanay.
Mas malalim po ba ito?
Yes, tama yun, Sir Audrey. In fact, isa sa mga reasons kaya nagkakaroon ng mom guilt kasi meron silang feeling na ang behavior or kung ano yung mga ano, no, characteristics, personalities ng kanilang mga anak can be a reflection on them, no? Reflection sa kanilang pagpapalaki.
Hmm.
So sometimes nagkakaroon ng mga what ifs, kung saan na ganito lang ako as a mother noong bata pa sila, mas naging ano ba ako, mas dapat ba, mas naging lenient ba, mas naging disciplinarian. So may mga what if, sometimes umaabot sa point na they blame themselves, no? May mga feelings sila na kasalanan ko to.
Mhm.
Kaya ito na yung mga extremes na, no? That there's blaming, mga what ifs, kaya kasi they feel na reflection yung kanilang kung ano ang kanilang mga personality ng kanilang mga anak sa kanilang pagpapalaki sa kanila. Kaya ang reminder also namin is never blame yourselves. Of course, maraming factors ang involved, no, dito sa upbringing, no, sa ating roles ng ating mga roles natin as parents, as moms ng ating mga anak.
Mhm.
So talagang kailangan make sure, no, na if i-ano also protect nila ang kanilang sarili as mothers para wag silang ma-stress, no?
Mhm.
Wag nilang i-feel na sila ang kailangan pong i-blame solely sa kung ano man ang nangyayari sa kanilang mga anak later on in life.
Okey. Dok, kapagka nakaramdam ng isang nanay ng ganitong guilt feeling ano, papaano ba ang tamang approach?
Yes.
Ano ang mga pupuwede niyang gawin para mawala itong pakiramdam na ito?
Yes, number one is acknowledge. I-acknowledge talaga natin as mothers na yes, nakakaramdam tayo ng pagod, pagka-stress, overwhelming, frustration sometimes. Sometimes nako-confuse na tayo, ano bang uunahin natin, anak ba or ito? So kailangan i-acknowledge natin kasi without acknowledgement ngayon sa ating mga feelings, frustrations, etc., ay hahanap na tayo ngayon, no, ng mga Hanapin natin yung mga root causes ng ating stress, kung bakit tayo na-overwhelmed, kung bakit tayo nagigilty. So, hanapin natin kung ano ba ang mga sources, no, ng ating stress. Number two is make sure na we protect ourselves.
Mhm.
Kasi we, as mothers, hindi natin naibibigay yung best, no, sa ating mga anak kung tayo mismo ay running low na on battery. Hindi natin naalagaan na ating sarili.
Hmm.
So, kailangan as mothers, alagaan yung sarili physically, get enough rest, sleep, and tandaan natin na no one is perfect, di ba? Of course, may kanya-kanya tayong mga ano, no, timelines, kanya-kanya tayong personality type. So, wala namang perfect, but know na you are doing your best always and get support. Support is very important. Never compare also. Kasi sometimes, Ma'am Diane, Sir Audrey, kaya nagkakaroon ng mom guilt kasi parang may tendency, lalo na with the advent, no, ng social media, sometimes nako-compare natin na, oh, bakit si kumare ko ganito ang nagagawa niya, ako hindi ko kaya to sa aking state ngayon.
Hmm. Mm. Mm.
So, never compare and be grateful kung ano ang meron tayong ngayon, no, na mga blessings at support system na maaaring i-impart din natin sa ating mga values, no, na maaaring i-impart din natin sa ating mga anak on how to stay strong and focus tayo sa mga healthy coping strategies para mas we go through itong journey ng motherhood smoothly, no? And again, proseso siya. Hindi naman siya overnight, no? Na parang magic, alam na natin <laughs> kung ano ang gagawin. But always ask for help kasi hindi naman siya kabawasan also ng ating pagka-mother when we ask for help or support system, no?
Okay.
From mga mom group, mga support groups for moms, maaaring maka-pick up din tayo ng mga tips on how to
Mm, mhm.
Alright.
navigate motherhood.
Alright. Okay, doktora, ganito, no? Para po sa mga nanonood ng mga anak, ng mga asawa, kapag sila nahalata na nila yung kanilang ina ay merong mom guilt, bilang support group, ano po bang magagawa ng isang anak at ng asawa?
Yes. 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 Oh, ang important dito, Sir Audrey, is open lines of communication sa mag-asawa. Kung mas maganda, and from open lines of communication also with the kids. Mas maganda kung tingin natin ay nahihirapan na talaga si mother, no? Kasi sa maraming roles na ginagampanan niya sa buhay, is we also show our support by siguro reassuring. Maganda kasi marinig din yon ng isang nanay na nare-reassure siya na, "Ma, you are doing a great job sa pag-raise
Mm.
Yan.
sa amin ng mga anak," or sa from the asawa na, "You are doing your best at no one is perfect.
Oo.
Andito kami to support you." Kung may mga tasks si mother na hindi na nagagawa dahil sa kanyang mga multiple roles ay we help her, no? Kung kailangan, i-take over natin yung ibang mga household chores, no? Kung kaya na ng mga anak i-take over yung ibang household chores para mabawasan yung pagiging over, yung Mga work, no, na kailangan gawin ni mother, lalo na kung galing sa trabaho, pag-uwi, kailangan pa maglaba, magluto, magplansya, maglinis ng bahay. Siguro kung kaya naman, no, ng partner o ng asawa at ng mga anak na to divide, no, the tasks, and mas maganda yon, share the load of your moms kung kaya naman. Ang tawag namin dito, Sir Audrey, Ma'am Diane, is divide and conquer, di ba? Para lahat tayo, no? And then after that, kung natapos ang tasks is we spend quality time together. In fact, no, kaya wag i-blame ang sarili kahit konti lang ang oras at kasi kailangan natin magtrabaho or may other errands pang kailangan natin gawin para sa family or sa community, ay hindi naman yung quantity, no, yung haba ng oras, kasi sometimes kahit mahabang oras pinispend natin with our kids, nadidistract din tayo, no, with a lot of things like gadgets, iba-iba tayong mga ginagawa. Mas maganda pa rin quality time spent with our family, na itong quality time na ito, kahit na maiksi lang, ay quality. Mas na-enhance yung ating emotional connectedness. So, be mindful, stay present tayo lagi sa ating time spent with the kids and with our partners at kung ano man ang mga ginagawa natin na tungkulin.
Okay, panghuli na lamang po, Doc Joan, meron po kayong upcoming mid-year convention.
Yes.
Imbitahan niyo po ang ating mga ka-RSP patungkol po dito.
Yes, iniimbitahan ko po ang mga members ng Philippine Psychiatric Association to register now para sa ating mid-year convention. Ito po ay magaganap sa July 23 to 25 sa Pampanga. So napakaganda po ng ating theme for this year, the interplay of psychiatry and clinical neurosciences. So to my fellow Philippine Psychiatric Association members, hope to see you all there and please register now. Maraming salamat po, RSP, Ma'am Diane, and Sir Audrey. Thank you very much.
Alright, maraming salamat din po sa pagbibigay sa amin ng malawak na impormasyon patungkol sa mom guilt, Dr. Joan May Perez Rifareal, isang psychiatrist. Muli, maraming salamat po, Doc.
Thanks, Doc Joan.
And happy Mother's Day in advance sa lahat ng mga mothers. Know na you are doing your best efforts, best job, at never feel na you are alone. Help is always available. Support is always available. At hindi kailangan perfect. No one is perfect. So I'm sure, ako, saludo ako sa lahat ng mga nanay.
Okay, agree kami sa inyo dyan, Dr. Joan. Muli, maraming salamat po sa inyo.